Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Pang buong quarter ba naman yung papel? Pang hanggang college na yan eh. Kapal naman nun. <laughs> Hindi naman sabayan. May mga ganyang tao talaga eh, no? Ah. Pa, lakas naman ito. Nako, natanggal. Nako, boy. Nako, nako. Paano na lang pag walang tumulong sa kanya? Yung broken ka kaso isa lang alam mong kanta. Ano yun? Happy birthday. At least may alam siyang tugtugin. Balang araw masurprise din kita. Mental hospital. <laughs> Loko-loko.
Okay, paminaw. Kada mag-record ko sa score, walay magtingog ang baba, dapat kusog ang tingog.
Mm.
Dayon, the passing score is twenty-three. Kung nakapasar mo, tawaga kog ma'am.
Ah.
Kung wa mo kapasar, ay ko tawagag ma'am.
Kung nakapasa sila, tawagin siyang ma'am. Pero pag hindi,
Abisha.
<laughs> naintindihan.
Alicando.
<laughs> Naging brad na si ma'am.
Restuta.
Yes, Rabay.
Morilia.
Cute naman ni ma'am.
Undray.
<laughs>
Valde.
Mami, naging jupeta.
Abi-abi. Kabahog.
Maring.
Hello Siri, magkano na lang ang natira sa aking bank account?
Hmm. Yun eh. Pwede pala.
Ang natira na lang sa iyong bank account ay ang iyong pangalan.
<laughs> At least may natira pa.
Kaya na kayo.
Taya, taya. Oo, mananalo ka niyan. Yan, yan, lahat yan.
Yari, ano ba
Ano yan?
Taya ka na.
yan?
Ano, game po, pag natapatan yung item na pag nag-stop ka,
Magkano taya?
Parang sa M L lang.
two hundred lang. Taya ka na.
Sige nga.
O sige.
Ah.
Okay, sabi mo pag stop ha.
Stop.
Uy, galing.
<laughs> Pambira. Wala ka pala panalo. Hmm. Meron dyan. two one. <laughs> Ba't sabay-sabay?
Babe, anyway, eleven p m na pala.
Ah, okay. Sige na, patayin mo na, matutulog na din ako.
Eh, ayokong patayin. Gusto ko ikaw ang mauna magpa...
Daming arte.
Pambira. Gusto ko lang naman ma-experience yung fish pa.
Uy, kinakagat mo niya ako.
Parang uuwi yata akong walang pa.
Ray! Ray!
Ginangal-ngal na yung
Uy, ang laki mo.
<laughs> Ala ka, ang laki. <laughs>
Ray!
Joking prank. Ako, bilaw ka na. Are you okay? It's a prank. Ah, mahirap prank yan. Morning prank. It's a Bobby mo niyan niya.
Sorry, sorry. Hmm?
<laughs> Sumobra ka naman sa pagkamarites eh. Yan tuloy. Bah, laki naman ng kandila nito.
Eh? Eh?
Nakate.
Eh? Eh?
Nakahanap yung fan mo eh.
Eh? Eh?
Lutang si ate. Hmm. Bah, galing naman. Tansyadong tansyado niya. Wow.
Nice.
Kapit ah. Mamira. <laughs> Buti hindi natakot si kuya.
Una técnica más.
<laughs> Loko-loko din yung gumawa niya.
Mga sign na hindi ka attractive. Number one, pangit ka.
Oo na, tanggap ko na.
Number one pa lang.
Tanggap ko na, Jane, Wanda, na magiging mag-isa na lang ako sa buhay. Mag-aalaga na ako ng
Ah. Natingin pa sa C C T V. Ah, alam niya makikita siya. Oh no! Hindi lang sa C C T V.
Ginagawa mo.
Pati nanay niya. Kita siya. Huli ka. Okay lang. Napagdaanan naman ni nanay yan eh.
So, i-try nato ding kuan kaning filter ni Kitty Duterte.
Ah.
So, tan-awon mo nato mobagay ba siya sa atoa.
Filter.
Kitty Duterte ba jud kaayo? Bidaw? Kitty gid ay. Kitty Kitty nga padulungay baki.
Kiti-kiti mo, titi.
Unfair. Unfair jud.
<laughs> Uy. <laughs> Katunog ka. <laughs>
So may kikwento ako sa inyo guys. Tingnan nyo nga naman yung taong to.
Hmm.
Hinahagis-hagis yung pansit canton. Tinamad siguro magpukpok. Ayan ginawa niya, tinapon para madurog, pastilan. So this time tuturuan ko kayo kung paano magluto ng pansit canton. Una, kumuha ka ng kawali, tapos isalang mo sa kalan.
Ah. Ah.
Pangalawa, sindihan mo yung kalan. So syempre, sindihan mo yung kalan, lumiwanag na.
Hmm.
Lumiwanag na yung katotohanan na hindi ka na mahal ng taong mahal mo. Huy, kawawa.